Hello guys, welcome naman kayo sa Masayang Travel. Ayan, at dito tayo magta-travel sa gitna ng Bakawan. Ito yung pinsan ko at uh, palakad-lakad at kukuha yan ng lambat na aming babaunin papuntang laot. At ito naman yung kapatid ko, at tinatanggalan ng tubig yung aming bangka na sasakyan, at itong isang bangka ay lubog na. At ito ay bitbit na na nga ang na aking pinsan ang lambat na aming dadalhin. Ayan, at nilapag niya dyan habang ang pinsan ko inaantay siya at iaangat nila yung bangka pababa dito sa ilog. So hindi na ako sumama, kayang-kaya na nila yan dahil malalaki na sila. So ayan, at pinantatanggal muna yung mga uh, upuan dyan para makalis doon sa sa bigat naming dadalhin. Ayan, inangat na nila yung bangka pababa dito sa tubig. Dahil maliit lang po yung bangka, kaya binawasan ng mga mabibigat na dadalhin. Tatlo kami ay saktong-sakto lang po yan. At may kasamang lambat. At ito nga, iangatin na ng lambat ng aking kapatid. Ilalagay niya doon sa bangka na aming sasakyan. Ayan, at uh, nakangiti, always a smile. Itong dalawa na to, talagang masaya sila. At kinukuha na ng pinsan ko yung kanyang uh, pins. Uh, D I Y pins lang yan guys, fiber. At ako naman ay kukunin ko na yung aking pang kawil at itong aking rod. So yan ang aming mga dadalhin. At ito nga guys, at pasakay na kami sa bangka. Ayan, uh, na-prepare na yung aming mga dadalhin papuntang laot. At ito guys, uh, nagsimula na kaming magsagwan. At ayan, kung makikita nyo, ako ay naka-video lang dyan. Sila lang yung nagsasagwan. Ito kung makikita nyo guys, uh, sobrang ganda dito sa lugar na ito. Ito kasi yung daungan namin ay ilog lang. So lala, uh, magsasagwan pa palabas bago ka maka, makarating sa dagat. So kung makikita natin dyan guys, matataas yung ugat ng bakaw. Sobrang lapad ng bakawan dito guys, kaya marami dito mga alimango, alimasag na naninirahan. Ganon din mga isda, yung mga hipon. So dito sila nag nangingitlog, dito sila nagpaparami guys. Kaya sobrang ganda ng lugar.
Kaya yun guys, ah, sobrang malaki na itutulong sa atin ng mga puno ng bakawan. So ito guys, masaya. Ayan, at uh, uh, kinuha ko na rin sarili ko dyan. Ayan silang dalawa nagsasagwan. Ayan, tuwang-tuwa kami dyan at masaya kaming nagsasagwan dahil uh, sobrang ganda nga ng ilog guys, no? Uh, sobrang saya mag-travel dito. So patingin-tingin. Uh, pinag-uusapan namin dyan eh yung yung crocodile na baka may buhaya, pero sa totoo lang guys, wala namang buhaya dyan. Yung maraming nakikita dyan is maraming ahas dyan sa mga sanga ng bakaw. So yun guys, uh, enjoy kayo habang nagta-travel kami. And, uh, at pag dito kayo guys, kailangan nyo lang magdala ng off lotion para hindi kayo kakagatin ng mga uh, lamok kasi sobrang dami ng lamok dyan. So dito guys, marami rin ditong tamilok. Iyo sa lugar na ito guys, marami kaming tamilok na nakukuha dito. Ayun yung isa sa mga exotic food dito sa Palawan, tamilok. So yan guys, masaya silang nagsasagwan, no? Nakangiti pa. Pati ako ay napapatawan na rin sa kanila. Uh, masaya guys ang ganitong uh, travel na minsan lang kayo magkakasama. At ito guys, uh, nilipat ko na yung kamera para makita nyo yung ganda ng bakawan. Ayan, kung mapapansin nyo guys, sobrang uh, tataas ng ugat ng bakaw. At dito rin guys makikita yung uh, tinatawag na manla dito sa amin. Yun naman ay yung mud lobster. Marami yan dito guys. Kailangan mo lang gumawa ng trap para makahuli ka. At marami ring talangka dito guys, dyan sa mga ugat ng bakawan na yan. Marami ka makikitang talangka dyan guys. At marami rin dito guys na ano, mud clam. So, marunong din ako manguha noon. Isang araw magko-content din ako ang panguha ng mud clam. So dito lang yan, papasok ka lang yan guys sa loob ng bakawan na yan. Marami ka na makukuha ang shell. Marami rin dyan shells na uh, tinatawag na saka-saka, yung maliliit. Natatanggalin mo lang yung puwit at gagataan. Masarap yun guys. Sisipsipin mo lang. So yun guys, marami ka talaga makukuha dito sa bakawan. Maraming mga pwedeng iulam. Uh, kaya importante sa atin yung ganitong bakawan guys. Kaya sa bawal talagang putulin, no? Maliban sa magiging breeding ground ng mga isda, marami rin ditong naninirahan. Tulad na lang ng mga monkey, uh, ibon, mga snake, mga ahas, maliban dyan sa mga uh, nakukuhang mga ulam. Kaya sobrang malaki na itutulong sa atin ng bakawan guys. So dito guys, ayan na, uh, mahaba-haba kasi yung ilog na ito guys. Kaya malayo-layo yung sagwanan namin guys.
Sobrang nakakatuwa at na sobrang masaya kapag dito guys, no? Ayan, at makikita natin sobrang um, makapal yung bakaw, no? At yan nga guys, nagbibiroan kami na baka meron kami makitang buhaya. Pero lumaki na rin ako dito guys sa lugar na ito. Wala namang buhaya. At dito nga guys ay nasa labas na kami, no? At nakarating na kami dito sa labasan. So makikita natin dito yung dagat. So dyan guys, ah, naghanap kami ng spot dyan na pwede namin laglagan ng lambat at pwede kami mag ah, tapon ng aming kawil. So yun nga guys, ah, nakita nyo naman dun sa una kong content, marami kaming nahuling isda. At dun sa pangalawa kong content, meron kaming mga pinanguhang sea urchin. So yun guys, nag, sana'y nag-enjoy kayo sa aking mga content. At uh, ito lang po guys yung aking content ngayon, kung paano kami lumabas dyan at paano kami nangisda at paano kami nanguha ng sea urchin. So yun guys, uh, sana'y patuloy nyo, ka, nyo suportahan ang aking mga content.